Harap mo nga sa akin. Harap mo nga sa akin yan. Harap mo sa akin yan. Hirap ng daanan dito. Hindi yung camera, camera, kabila. Camera.
Grabe ba ito?
Harap mo nga sa akin. Harap mo nga sa akin yan. Harap mo sa akin yan. Hirap ng daanan dito. Hindi yung camera, camera, kabila. Camera. Yan, hirap ng daanan dito guys. Rough road. Grabe, <laughs> rough road. Rough road.
Sobrang rough road.
<laughs> Guys, sobrang rough road dito. Oh, hawak. At sige, off muna. Ayan guys, sobrang rough road dito. Ngayon lang kami nakadaan dito. LICAO LICAO. Ah, mula Montalban, ang lusot nito ay Bulacan. Okay. Kaya mo lang. Uy, nawala na yung dalawa.
Eh.
Yan, hirap. Hirap, guys. Ito pala sa ano, sa LICAO LICAO. Pakita mo rin mukha mo.
<laughs>
Magsalita ka rin, kahit paano.
Ano ka, cameraman?
Harap mo sa akin. Ayan. First time ako guys na dumaan dito. Grabe pala. Rough road pala talaga. Ano to, ah, nagdudugtong to sa ano, Montalban. Bali, ang lusot namin ay Bulacan. Dito sa LICAO LICAO to. Ito yung napaka rough road na daanan. Ayan oh, bakit? Ayan.
Medyo ano rin talaga. Sige, yan muna, off muna. Dito lang sa harap lang. Wala na may ibang view dyan. Para kahit pa paano naririnig ako. First time. Sila yung dalawa. Ayan guys, first time. First time. Mahirap pa pala yung dito. Medyo rough road pa. Ito yung ano guys, itong likod nito, yan yung La Mesa Dam. Pakita mo. Yan, yan ang La Mesa Dam. Yan. Yan. Ayan guys. Ah, medyo mahirap.
Ay, ay, ay. Ah. Ay, hindi ka mag ano, hindi ka nag Lobat ako eh.
Hindi ko.
Na F B Live.
<laughs> Guys, medyo ah uh, ano kami, kaya magpapalit na ako. Ikaw naman. Papalit na kami para makapag-vlog ako na maayos. <laughs> Para makapag-vlog na maayos eh.
Ay, dapat matigas ang braso mo dyan, ha?
Ha?
Ah. Ay, papasul pa ganun. Babalak ko.
Yan guys, uh, medyo pahinga muna kami ngayon. At hinihintay namin yung isa dahil papuntang Cubao yata yung isa. <laughs> Okay. Control lang. Dito tayo dito. Ha? Medyo control lang. Preno lang ang aalalay sa iyo dito. Yan, medyo palusong kami. Ayan guys, medyo palusong kami ngayon. Uh, talaga napakasikip. Uh, palit muna kami ng aking uh, karelyebo. <laughs> Pama-slide tayo dyan. Ayan. Ayan guys, ito pala ang buhay dito. Medyo uh, hindi pa masyadong improvement yung lugar dito. Sa LICAO LICAO. Ay yung kasama namin guys na nasa unahan. Yun yung kapatid ko si Timbro, ang nagmamaneho. Yan guys, ang ano dito, ang lugar dito, napakaliblib. Uh, first time ko tong uh, napuntahan. Uh, first time namin, first time ko tong nadaanan. At uh, ito ay tagos hanggang Bulacan. Sa may ano, Tungko. Guys.
Yan, nagpapalit muna ako sa aking uh, pamangkin, Jeller. No? Para makapag-vlog ako na maayos. Okay, so mga prutas. Ah! Shout out naman sa Nagatsing. <laughs> Ayan guys, sa mga tanawin dito, talagang medyo uh, late pa, hindi pa masyadong uh, improve ang lugar na ito. Ito kung tawagin ay LICAO LICAO. Nagdudugtong sa lugar ng uh, San Jose Montalban at papuntang Bulacan. Ayan guys, kung mapapansin niyo, no? Yan sa baba, mga bangin yan eh. Ito yung kasama namin nawawala. Ayan guys, uh, dito muna tayo at pupunta kami ng simbahan ng grotto. Dito muna tayo magtatapos pansamantala. Yun, nasa likod yung aming isang kasama. Uy, mga troso. Yan, medyo ano talaga. Kaya medyo paakyat na naman kami. Ah, uh, basta sakto lang, huwag lang gagalitin yung makina. Saktong ano lang. Ah, ito pala, may sementeryo pala dito. Ay, mga biker. Ayan, mga sim ito pala yung sementeryo dito na sinasabi nila. Hindi ko lang alam kung anong lugar.
Balik natin. Alam mo na kung saan ka magpa-vlog.
Ah.
Kasi, habulin natin misa.
<laughs> Sige, bilisan mo lang. Ayan, bikers. Yan, palusong tayo. Huwag mo nang ituloy. Ayan. O yan, diretso mo na. Pag palusong, huwag mo itutodo. Kaya magkambyo ka. O, pasok mo yung kambyo. Pasok mo pa. Titirik tayo niyan eh. Kaya masit.
Ay, na. Yan. Yan, patay tayo para makita ka sa video. Oh, hindi ka nakikita eh.
Eh, eh, oh, oh.
<laughs>
Shut down nga pala sa ano. Shout out. Ay, shout down.
Mauna ka na.
<laughs>
Baguhin mo, Noy. Hindi sa bukan mo sila. Yan. Yan ang uh, dito, daanan. Grabe. Napakakipot. Harap mo sa akin. Napakakipot ng daanan dito. Tingnan nyo. Ito pala ang daanan dito, sobra. Yun, oh. Shoutout nga pala kay Durana. Francisco Durana. Yok mo na. Ayan. Ah, uh, shoutout nga pala sa asawa ko, sa si Ma'am Sed. At yung mga kaibigan natin dyan, si Francis Durana at si Jane. Shoutout nga pala, grabe na ba? <laughs> Dito mo sa kabila kunin ang video.
Ayan, saka si ano, ah, Musakel, shout out sa'yo, bro. Si Axel, ah, shout out sa mga igit. Ayan, hindi ko na nakikita. <laughs> Ayan, tingnan yung daanan, grabe, sobra. Oh, baguhin mo naman. Malaban pa yung motor ko, guys. Malaban pa kahit na nine years na, yung motor ko, lumalaban pa rin. Ayan guys, kung wala na tayo sa rough road, baka ito na yung pinaka, baka tuloy-tuloy na itong ano, simento. Bye, patay mo na. Ah, yung baka. Ay, kala ko baka.
Kala ko din eh.
Yung baka pala rito, tao na. Ayan guys, nakapagpalit naman ako. Pamangkin. Medyo nakalay na ng konti. At medyo malayo-layo pa yung motor ko.
Guys, nakarating na kami dito sa grotto. Ayan, nakarating na kami. At medyo na, nanibago ako dito sa lugar na to. Guys, pasok na kami. Meron, meron. Meron, meron. Ayan na guys yung simbahan. Andito kami sa loob ng simbahan ng grotto. At marami din talaga mga bikers tsaka riders. Mga nagpapakuha. Hanap muna tayo ng ano, ng lugar kung saan pwede. Ayan, dito na tayo sa simbahan ng grotto. Sa wakas, nakarating tayo ng maayos. So guys, nandito na tayo sa tapat ng simbahan ng grotto at nakarating tayo ng maayos. Uh, maghanap tayo ng parkingan para may pwesto natin ng maayos.
Yun, ang motor ni Uncle Joms. Na, siksik na. Yun. Yun. Okay na. Na tayo. Ah.
Ganda guys, na bless na na. Na-blessingan na yung ating motor. Ah, thank God. Makakauwi na, uwi na.